Say things you don't understand. I can take myself dancing. I can hold my own hand. Yeah, I can love me better than you can.
I can love me better.
I can love me better.
I hope he buys you flowers. I hope he holds your hand.
Round me,
Give you all his hours.
24 hours, baby.
When he has a chance.
And you won't understand.
Take him to every party.
I can take myself dancing.
'Cause I remember how much you loved to dance.
And hold my own hand.
To all the things I should have done.
I can love me better.
When I was a man.
I can love me better.
To all the things I should have done.
Then
When I was a man. Ladies and gentlemen, the one and only Vice Ganda!
What's up, Madlang people?
Maraming salamat, Ate Vice, for being here tonight. Grabe yung paandar mo. Hindi ka naman nag-ready masyado para dito, no?
Alam mo, hindi ko alam kung nakakatuwa yun para sa ibang tao itong suot ko. Hindi. <laughs> Kasi, bago ako pumunta rito, magkasunod kami na ano, magkatabi kami ng dressing room ni Sir Gary. Kumatok ako, magbibigay pugay ako. Pagbukas ng pinto, natakbo, oh! Kinantahan ko na lang siya. Sabi ko, huwag kang matakot, huwag mabahala.
Natakot siya, Day.
Oo.
Pero syempre, si, ano to, concert mo.
Yes.
Special.
Opo.
Hindi pwedeng putyo-putyo. Nakakahiya naman sa audience mo. Bongga ng crowd tonight, no?
Oo naman. Mabigat ba tong headdress mo?
Di ba, ha?
Mabigat ba to?
Mabigat, pero mas may mabigat pa akong dinadala kaysa dyan, kaya hindi ko na rin naman siya nararamdaman. Pero dahil nga special ka, kailangan special ang itsura ko. Hindi tayo pwedeng pupunta rito na akala ko naman ay manunood o kung saan lang tayo pupunta. Kailangan special. Dahil itong gabing ito ay hindi mo makakalimutan. Hindi namin makakalimutan. Kaya dapat tayo din mismo, ako mismo, pag nakita nila ako, hindi ako pwedeng forgettable. Kailangan itong itsura ko.
Yes!
Diba? Ganun yun. Pag nagko-concert ka, since hindi ito ang last mo, since hindi ito ang last mo, makinig ka sa akin. Kasi ilang beses ko na itong pinuno, alam ko na ang mga ginagawa dito.
Okay. Oo naman. <laughs> Ilang beses mo lang napano?
Madami na. Actually, same date tayo. Ganito rin ako last year.
Oh, yes, June 1.
Oo. Puno din yun sa akin kasi sinabay ko sa bigayan ng 4-piece at saka tupad. <laughs> Kaya ang dami nakapila. May pa-NFA rice pa ako doon, kaya punong-puno ako rito. Kaya yon, sa mga performers, sa mga artists, pag ganito kalaki yung venue, you have to make sure that what you do is very special, extra special. Yung itsura nyo mismo kailangan extra special. Kailangan hindi ka forgettable. Kailangan hindi ka nila pwedeng makalimutan sa ginagawa at sa itsura mo pa lamang. Na kahit si Mayor Alice Guo, hindi ka makakalimutan. Sa itsura ko ngayon, pag sinend ko to kay Alice Guo, tingnan ko kung makalimutan niyo to after 10 years.
Parang hindi ko niya makakalimutan talaga.
Oo.
Hindi niya masasabi yun kay, ano, Your Honor.
Pero yung mga ganitong itsura, hindi ito bumabagay sa lahat. Kailangan to inaaral. Kathryn, tawang-tawa, Kathryn, ha? Pero, naku, ikaw talaga?
Oh.
Ang laki-laki mo na, no?
Ano?
Dati, Diyos ko, ang liit-liit mo. Paano ko nakitang nakilala? Nag-guest ka sa GGV. Ang laki-laki mo na. Ang dami mo nang ipinapakitang kakaiba. Yung huling sayaw mo kanina, yung nagagano.
Like? <laughs>
Diyos ko!
Paano? Sabay, sabay, sabay po.
Pag ako nagko-concert dito, naka 1,000 jokes na ako, hindi pa nagtitiyan mo. Pero ikaw gumano ka.
Siyempre naalam ko yan sa Showtime, kakakaldag niyo ni Kuya Joe.
Nagwala yung mga tao nung gumano mo. Nakita ko si Alora, nagtakip ng mukha. Na para bang miss na miss niya na yung mga gano'n, na ang tagal niya nang hindi na... Di ba? Pati si Dr. Vicky Belo, Diyos ko, nung gumanong ka, nagpa-schedule ng ultrasound.
<laughs>
Grabe!
Oh.
Nung gumanong ka talaga, nakita ko si Dr. Belo, pinicture, no? Tapos pagpikit ni Hayden, zino. Kaya di ba, Dax, di ba, Doktora? Ganun.
Mas okay na yun.
Pero ang galing. Paano ulit yung, paano yung ganun? Ay, hindi. Hininaan mo, mas malakas yung kanina. Tapos may babae kang ginanon eh. Pare, Alora, lika, ginawa niya yun sa babae kanina eh. Ginawa niya yung kanina. Siyempre, Alora, ikaw na lang pwede kasi ako may asawa na ako. Si Chi, may something.
Halika na.
Si Catherine, tahimik lang siya, dyan lang siya, hindi siya pwede tumayo. Wala akong sinasabi. Tahimik lang siya, masakit likod niya, hindi siya pwede tumayo. Alora, dito sa taas para makita na nakakarami.
Oh, ayan. Ito, okay na yun.
Diyos ko, yung ganyang mukha, dapat nakikita ng lahat. Yung ganyang kaganda, huwag mo itinatago yan. Ayan, oh, nakita mo yung kanina, di ba may partner siya, tapos yung nagkaganon-ganon siya.
Oh.
Oh, paano yun?
Bakit? Ba't ka nakaabang?
Handa ka na? Paano yun? Paano yun? Oh. Nakatalikod yung babae doon.
Ha?
Nakatalikod? Ano bang...
Ano siya dito?
Ay, nakasandal doon. Sumandal ka. Tapos, ayaw? Naku, mabibitin si Alora. Huwag ka mag-alala. Akong bahala. Sa akin ka. Uy, wala kang lugi dito. Kabayo to, gago. Sumusi ka pa sa akin, Alora, ha? Uy! Hindi, seriously, congratulations!
Thank you, ate. Grabe. Thank you so much.
I love you very much. So, gines po ako rin dito ni Darren, tapos ako yung nilagay niya dun sa last guest. Kasi syempre, pag ganitong oras, medyo inaantok na para magpatawa lang.
<laughs>
Kailangan ng mga payaso ng ganitong oras. But seriously, congratulations. I love you. I am very proud of you. The entire Showtime family is very proud of you.
Thank you, Meme.
And we are so grateful na part ka na ng Showtime family.
Thank you po.
Sana nag-enjoy ka everyday with us.
Yes, after nitong concert, makakabalik na ako sa Monday.
Yan, please.
<laughs> Ayan, maraming salamat.
<laughs> Oo, pero mahal na mahal ka namin. Mag-iingat ka lagi. Gawin mo lahat ng gusto mo na makakapagpasaya sa'yo, makapagpapasaya sa'yo, sa fans mo, sa pamilya mo, sa lahat ng mga mahal mo sa buhay. Ang dami mong pinakita tonight. Sumayaw ka ng matindi, kumanta ka ng matindi, lahat. Parang pinakita mo na lahat, iskandal na lang ang inaantay namin.
<laughs> Uy, wag.
Charot, charot lang.
Dito yung magulang ko.
Ha? So, sino may gusto?
<laughs>
Yung ticket niyo, di ba may ticket kayo kanina? Pakikip kasi iraraffle kung kanino isisend.
Anong nakalagay sa ribbon?
Ayan. Nagmamahal, buwak, buwak, buwak.
<laughs>
Buwak, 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 buwak. Ganon. Okay, so ako yung pupunta na po sa likod. Ibibigay ko na ang entablado ulit sa pinakamamahal natin, si Darren Espanto.
Maraming salamat, ate. I love you so much. Dadalhin mo yan?
Self-service dito, wala tayong budget.
<laughs> Thank you, Meme!
Nandiyan ka pala, ba't di ka nauna doon, puta?
Bye! Araneta once again, Meme Vice Ganda! The one and only Unkabogable nga naman.